Ba't mo pinipicturean yung mga bata? Ayan, no?
Sagot naman ito. Pangit niya eh. Ganda mo ah.
Pati si Ika, minor yan, 70. May anak ka bang babae, Imelda? Pangit naman talaga si Ika, kaya nga inampun ko para pagandahin ko eh. Ko sa parte na yon kasi maawain akong tao. Ha?
Trending ngayon sa social media ang bagong episode ng Toro Family ngayong araw, August 24, 2024. Matapos malaman ni Toni Fowler ang marahas na panloloko ng tatlong kasambahay ni Toni at panglalait sa kanyang mga anak sa loob ng Toro Family. Agad na ipinatawag ni Toni at kinausap ang tatlong kasambahay niya. Matapos lumabas ang mga screenshot ng mga conversation ng tatlo nilang kasambahay. Matapos makita ni Toni na kinukunan ng mga larawan ang kanyang mga anak na menor de edad na walang pahintulot sa kanya. Mababasa sa kanilang pinag-uusapan na ginawan pa ng code name ang lahat ng tao sa loob ng Toro family para hindi umano sila mahalata kung may pagkakataon na mapasilip man sila ni Toni sa kanilang cellphone. Dito ay ipaliwanag ni Toni na kung ano ang nangyayari sa loob ng Toro family. At kung ano ang pinag-uusapan sa loob ng Toro family ay hindi dapat lumabas at hindi dapat pinagtichismisan sa cellphone. Dahil naka-NDA sila. NDA is Non-Disclosure Agreement. Dito ay tuluyan na pinaalis ni Toni ang tatlo nilang kasambahay. Saad naman ni Papi Galang, dati pa umano ang tinitingnan nila ang mga conversation ng mga aalis na kasambahay dahil marami na umanong pangyayari na nakikipag-video call sa pamilya at nagva-video ng hindi nila alam sa loob ng Toro family at SA send pa umano sa ibang tao. Dati pa umano ay ginagawa na nilang i-check para umano sa safety ng kanilang bahay. Dagdag pa ni Poppy, bukod sa magagandang pakikisama sa kanila ng Toro family at ang daming pabunos na ibinigay sa kanila ay hindi pa umano maganda ang ibabalik sa kanila. Saad pa ni Poppy, kung sa kanya pa umano ay bibigyan niya umano ng matinding punishment ang tatlong kasambahay. Kung kay Toni umano ay sobrang bait at siya naman ay nangihil sa tatlong kasambahay. Awang-awa na umano siya kay Toni at gusto niyang siya na lang umano ang mag-decide kay Toni. Matitinding salita naman ang ibinato ni Toni sa tatlong kasambahay at nagpapasalamat pa rin si Toni dahil naging parte sila ng kanilang pamilya at agad na pinatawad ni Toni Fowler ang tatlong kasambahay pero tuluyan ang pinaalis ni Toni Fowler. Saad pa niya, hindi naman umano siya nagkulang. Saad pa niya, hindi dapat nilalait ang kanyang mga anak dahil menor de edad pa umano si Eke Joy dahil may mga anak din umano silang mga babae. Imbis na sila pa umano ang matatanda, sila pa umano ang nagmumukhang bata dahil sa kanilang mga ginagawa. Mahirap umano maging mabait, saad ni Toni. Matapos mawala ang tatlong kasambahay, naging mistulang kasambahay naman ni Toni na kahit nagdadalang tao dito ay nagawa pang magbuhat ng mabibigat at maglinis ng kanilang malaking bahay.